Yan at iba pero ang inaprubahan para government. Nang dumating sa punto ng ating kasaysayan na naging capital of the Philippines ang Quezon City, itinayo ang Mabuhay Rotonda bilang pagsalubong sa mga bibisita sa lungsod na ito. Ako po si Kuya F at yan ang ating Kwentong Kanto. Formerly known as Welcome Rotonda ang lugar na ito. This is a high tower monument na nasa boundary ng Manila at Quezon City sa may Quezon Avenue going to España. Ang salitang rotonda ay mula sa Spanish term meaning roundabout. Ang buong intersection ay sinasabing nasa 50 meters mula sa border na nasasakupan ng Quezon City. Taong 1948 nang itinayo ang rotonda ng arkitektong si Luciano V. Aquino. During this time, si Honorable Ponciano Bernardo ang city mayor. Gawa ito sa pile of marbles at napapaligiran ng apat na estatwang leon. May mga kwento na nagsasabing ang Quezon City ay isang hilly terrain dati. At ang kinatatayuan ng rotondang ito ay ang highest point ng lugar. Sabi nga nila, makikita mo raw ang mountain range ng Marikina mula sa pwestong ito noong hindi pa natatayuan ng mga bahay at establishmento ang paligid nito. At dahil nga sa nasabing impormasyon, ang ilan sa mga kalyeng nakapaligid dito ay ipinangalan sa ilang kilalang bundok at bulkan sa ating bansa. Hindi lang anyong lupa ang umaaligid dito, maging ang mga rallyista ay umiikot din dito upang magsagawa ng mga kilos protesta. Perfect location raw kasi ito dahil kinokonekta nito ang dalawang makapangyarihang lungsod sa ating bansa, ang Quezon City at ang Maynila. Bukod sa mga kwentong yan, may mga haka-haka rin na simbolo raw ito ng isang kulto. Pinaghihinalaan ng ibang mga tao na ang Freemasonry raw ang nasa likod ng proyektong ito. Ang Freemasonry ay ang pinakamatandang fraternal organization sa mundo na nagmula pa sa Scotland. At sinasabing miyembro raw ang dating Pangulong Manuel Quezon sa samahang ito. Sa bawat lugar kung saan ito lumalaganap ay nagtatayo sila ng lodge kung saan ginagawa ang kanilang meeting and worship. Isa na rito ang Quezon City Memorial Circle. At ang rotondang ito ay itinayo para protektahan ang nasabing worship area. Sinadya daw ang geographical location ng rotonda para simbolo ng mga Freemasonry. Bagamat hindi naman napatunayan ang haka-hakang ito, bahagi pa rin ito ng mga nakaraang minsay umikot sa Mabuhay Rotonda. Ako po si Kuya F at kita-kits sa susunod pang mga Kwentong Kanto.